Radyo music. Ako na rin. Nagpa-vlog si ma'am.
Ma'am, relax, relax lang.
<clears throat>
Sige, sige, yan. Ayan mga ka-ingrown, si Madam ay, mapapansin niyo po yung kuko niya may sira po. Pero ayaw po muna niyang ipaalis kasi ah, hindi po natin alam. Ganyan na pa daw po muna at sa pagbalik na lang daw po, saka niya ipapaalis.
Abangan nyo yan sa next vlog.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tsaka ayaw po ni Madam ng square. Mas gusto po niya yung circle.
Wala pa sa ganun. <laughs>
Ipinapaliwanag ko na po sa inyo para wala na po masyadong maraming <laughs> pag-usapan. Sabi ko. Sabihin niyo po pag masakit. Sorry po. I-relax mo lang ma'am para makuha ko yung dry skin. Hindi maputol.
Laki pala.
<laughs> Oops. Sorry ma'am.
Wala naman ako naramdaman.
Ay.
<clears throat>
Hmm. Naninigas talaga siya.
Ganun?
Oo. Lumalaban. Sakit, ma'am. Sakit siya, ma'am.
Hindi.
Sure ka? Wait lang. Dito kasi, oh. Parang ang nipis niya na. Yan. Sakit.
Hindi. Mas masakit tong kulugo ko.
Ay. <laughs>
<laughs>
Kasi nakikita ko na eh. Manipis na to eh. Pero may dry skin pa talaga siya. Dandanin ko na lang. Kung kaya pa ulit ng dahan-dahan. Yan.
Parang ikaw din ba? Mas malang kinakalikot.
Hmm.
Kapahinga lang.
Meron pa. Sabi ko na eh. Ito ay hindi ko na itutuloy doon. Kinat ko na, ma'am, kasi hindi po talaga siya pwede. Manipis lang yung ano niya.
Manipis pa yan?
Oo, ma'am. Kita ko na. Mula na sa loob.
<laughs>
Hindi na siya pwedeng dire-diretsuhin. Pero ito meron pa. Ibang way naman to.
That grade five lang yun. Ang laki. Yung bulas. Parang ako.
Mga, mga bata.
Opo. Meron pa dun, ma'am. Ay, ay. Hmm. Balikan ko na nga lang.
Hindi ko naman.
Hmm.
<laughs>
Ayaw niya eh. Konti lang naman na yun. Balong, umakyat ka na sa taas. Di ka nagdadahan-dahan ng kilos mo.
Discharge ka agad. <laughs>
Imbis na hindi ako magsalita eh. Tignan mo to lumambot. Hmm. Sakit, ma'am. Sorry.
Wala. <clears throat> Hindi ko naramdaman. Kaya pala contest pala yung pagkakalit.
<laughs>
<laughs> Kapitbahay mo.
Bago lang itong bahay.
Nung ano lang po, last year, April lang. Mag-isang taon na siya sa April. Bilis nga eh.
Ilang lote to?
Isa lang, ma'am.
eighty or sixty?
thirty-two.
Huh?
Pahaba. Tignan mo.
thirty-two.
Meron pa pala dun. Kala ko wala na. Hmm.
At least minaximize mo yung meter.
Itong pwesto natin is dating terrace to.
Ah. Ano siya, bungalow type before?
Ayan siya, ba dyan.
Ah, ganun. That thirty-two square meters. Na-challenge. <laughs>
Maliit lang talaga siya, kaya lang, madikit. Tsaka, sabi ko nga, ayokong mamaya na siya mag-ano.
Nafe-feel ko.
<laughs> Sorry, madam. <clears throat> Lalim niya eh.
<laughs> May balloon na siya.
Mm. Hindi masakit?
Hindi.
Hmm. Hindi lang maganda yung kuha niya, nalulungkot ako.
<laughs>
Teka nga, ma'am.
Ha?
Nagulat si Mochi. Che, gulat ka. Ayan na, nakuha ko na. Hmm.
Yun.
Hmm.
Yun.
Hmm. Alam niyo po yung pinutol ko doon?
Hmm.
Kinuha ko lang din siya.
<laughs>
Parang pinahirapan ko lang po yung sarili ko.
Sarili.
Eh kasi nga naman, nakitaan ko na ng pagpula kanina, kaya inano ko na.
Pupula talaga siya kahit walang dugo.
Gra- Hmm, pinahirapan ko lang talaga yung sarili ko. Ano ba yun? Hmm. Ano ba yan, Ann? Pinapahaba mo yung ano mo? <laughs> Niya talaga. Eh, siyempre, iningatan ko lang, ma'am. Pero may ano na siya. Meron na. May konting ano na.
Pink lang yan kaya sabi mo dugo. Tapos yung motor, ah, pinag binabiyahe din niya.
Kitaan. Opo, school service po.
Ay.
Sa totoo lang, ma'am, ngayon lang po yan maasika.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang po talaga.